Hello, mga Inday, challenge accepted to, mga Inday. Pinasuot nga ako ni Madam dito ng gown para maglakad-lakad dito sa palengke. Siyempre, hindi naman ako umurong dito at sinuot ko nga ito. Ayan, palapit na ako ng palapit dito sa may bilihan ng ating ulam. Ito ay manok. Ayan, nagtanong muna ako, mga Inday, kung magkano ang kilo nito. Siyempre, ang binili ko dito, mga Inday, ay kalahating kilo nga lang kasi kulang tayo ngayon sa ating budget, mga Inday. At hihintayin lang natin saglit ito, mga Inday. At siyempre, may tiningnan ako dito sa aking bag. Ayun nga ang aking wallet, mga Inday, at babayaran na natin to. Siyempre, binaliktad ko yung aking sombrero dahil nga hindi ko makita yung nagtitinda. Kamukha kasi siyang artista, mga madam, kaya gusto ko makita ng mabuti yung kanyang mukha. At ayan nga, inabot na niya sa akin, mga Inday, yung ano, syempre yung aking gown. Punit na nga, mga Inday, yung aking gown. Ayan, naglalakad si Inday, nagmamartsa sa daanan ng ating palengke. Ayan, tumitingin nga sa akin, mga Inday, yung mga tao kasi nagtataka sila kung bakit ganun ang aking suot. Kasi naman to si Madam, gusto niya ipasuot sa akin to. Kaya sa susunod, siya naman ang aking i-challenge kung kaya niya itong gawin, mga Inday. Yan, syempre, nagpili tayo ng patatas dyan. At syempre, natatawa nga sa akin, mga Inday, yung aking suki. Dahil nga ganito yung aking suot, bakit daw nakagown ako, kaya natatawa sila sa akin. Syempre, hindi ko inurungan talaga si Madam. Kaya sa susunod, Madam, wag kang uurong, ha. Iyan, nagbayad na nga ako, mga Inday, ng aking biniling patatas. Babayaran muna natin, mga Inday. Natatawa sa akin yung mga namimili dito, mga Inday, dahil ganito nga yung ating suot. At syempre, may nahulog yung aking pera. Ayan, buti na lang napakabait ng aking suki. Ayan, inabot sa akin. Ayan nga, natatawa sila, mga Inday. At siyempre, umikot-ikot pa ako dito. Ayan, alis na tayo, mga Inday. Ayan, inaantay ko lang, mga Inday, pala yung sukli. Mayroon pa pala akong sukli na nakalimutan ko. Ayan, ang tagal naman. Ang tagal-tagal naman. Naiinip na si Inday. Yan, siyempre alis na tayo. Yan, patingin-tingin muna tayo, mga Inday. Si Madam kasi napagkahirap naman ni Madam, oh, sundan ako dahil nga marami ditong tao. Yan, nagtataka talaga yung mga tao sa akin dahil nga ganito yung lakad. Yan, bumalik ako para kumuha ulit ng ano, kamatis dahil nakalimutan ko nga dito yung kamatis, mga Inday. Wala na pala akong stock, mga Inday, dito ng kamatis, kaya bibili muna tayo ng kamatis para mayroon tayong kamatis sa bahay. Tumitingin nga sa akin pala, mga Inday, yung naka-orange. Siguro nagagandahan siya sa gown ko, kaya tumitingin siya sa akin. Bahala na nga lang kayo dyan magtingin sa akin. Basta ako, gusto ko magsuot ng gown kasi yun nga ang sabi ni Madam, mag-challenge kami. Nga hinahanap ko, mga Inday, si Madam kasi biglang nawala dito sa aking likod, hindi ko na mahanapan kaya naglilingon-lingon ako dito. Yung pala, nasa harap ko na si Madam. Ano ba naman, Madam? Ayan, inabot na natin yung ating biniling kamatis. 10 piso nga lang dito, mga Inday, yung aking binili. Ayan, inabot ko yung aking sukli at umalis na nga ako dito, mga Inday. Pero yung tingin sa akin ng mga tao ay Hindi maganda. Tinitingnan ako, akala nila eh baliw yata yung nakasuot ng gown. Kasi nga, maputik dito sa palengke. Iyan. Yan, syempre nagtanong tayo ng kilawin. Gusto kong bumili nito, mga inday, dahil lagyan ko lang ito ng kamatis at sibuyas. Yan nga, nagbili lang ako dito ng 1/4. At siyempre yung mga dumadaan na mga tao dito ay nakatingin sa akin dahil nga nakagown tayo, mga inday. Ayan nga, babayaran na natin to, mga inday, yung aking biniling kilawin. 40 pesos lang yung binili ko dito. Mga ko lang din naman ang kakain, kaya konti lang din yung aking binili. Ang sariling ulam ko lang, mga inday, dahil ayaw lang din ng mga bata, kaya ako na lang. At bumalik nga ako dito, mga inday, dahil may sukli pa pala ako dito, mga inday, na nakalimutan ko. Buti na lang mabait yung ating tindera at binalik yung ating sukli. Iyan, inabot na sa akin at syempre uwi na tayo, mga inday. Sige madam, sundan mo lang ako, madam, kung saan ako pupunta. Bilisan mo, madam. Kasi tinitingnan na ako ng mga tao, madam, kung bakit ganito daw ang aking suot. Nakagown ako. Akala yata nila eh galing akong simbahan. Kaya iyan, bilisan mo, madam. Malapit na tayo sa kalsada, sundan mo lang ako. Nasaan ka na ba, madam? Hindi mo na ako makita. Madam! Madam! Nako, si madam nawawala. Ayan na nga si Inday, nakita na ni madam. Siyempre sinundan tayo ni madam. Yan, nandito na tayo sa kalsada, mga Inday. Hindi hindi ko talaga uurungan to si madam. Kaya humanda ka, madam, ha. Humanda ka, madam, sa susunod natin challenge.